Ayan, pakita ko sa inyo yung view sa baba. Woo, malakas ang hangin. Ayan, pag dito ko sa taas, yan yung natatanaw nyo guys. Dito ako sa pinakataas ng rock. Medyo makuha ngayon yung alon. Uulan na ata. Bababaan tayo? Oh, ayan guys, oh. Medyo mahangin na dito ngayon at uulan na ata ngayon. Yung kasama ko nakakatakot. <laughs> So, baba na kami. Hindi, parang paulan siya, no? So, yan, yung sa baba niya. Ganda. Wow, na. Ganda. Hmm? Okay na.
Hindi, okay na.
Ganda ng... Ay, tapos doon yung pinaka... Yung papalipad sila ng kite. Lakas ng hampas ng alon kanina. Nababa tayo. So yan guys, dyan kami galing sa taas. Pero dun sa kabila sa maganda yan. Yan, puro rock dito. Kaya mo nga yan, oh. Naka-layer siya. So doon kami galing sa taas. Bababa na kami. Puro bato. Kaya ginawan talaga nila ng daanan dito. Kasi may nagtatalon dun sa cliff. So yan, daming mga beaches dito na nakakalat. Ulan na! Diba? Sobrang pino ng sand, oh. Yan guys, oh. Naka-pink pa. <laughs> Naiwan. Naiwan siya doon sa taas. <laughs> Pinakatuktok. So, di ba ang ganda? Napakaganda. The best talaga itong beach dito. Doon sa kabila, ang daming tao. So, galing kami doon sa taas kanina. Umakyat kami. Para makita yung view. Sobrang pino, oh. Tignan mo guys. Ang pino ng sand.
Dito kami dadaan sa gilid. Woohoo! It's rain's coming. Raining. Ulan na siya. Ulan na! Naulan! Oh, ba ang ganda? Puro bato. Dito. Makikita. Nagliligpit na sila eh. Naulan na, naabutan na kami ng ulan. So dito nag-celebrate kanina yung mga nag-enjoy sila ng Good Friday, nagpapalipad ng kite. Daming tao. Yun guys, oh. Ang daming tao doon kanina eh. Ang ganda. The best. Talaga itong beach na to. Dinadayo ito ng mga turista. So, ang daming tourist dito na dumadayo. Yan. Yan lang guys. Paulan na siya. Uulan na. Horseshoe Beach. Thank you for watching guys. Video for today. Bye for now.